Target ng Tourism Department na mas makilala pa sa mundo ang pagkaing Pinoy. Kaya naman bumubuo na ang kagawaran ng isang programang tiyak na makatutulong sa pagpapalakas ng gastronomy tourism sa bansa. Yan ang ulat ni Rod Lagusay.
Napapanahon na para mas makilala pa ng mundo ang pagkaing Pinoy. Ito ang binigyang diin ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa pagdaraos ng kauna-unahang United Nations Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific dito sa Cebu. At para mangyari ito, ayon sa kalihim, kinakailangan ng sama-samang pagkilos. Dahil dito, binubuo na ng kagawaran ang Gastronomy Sustainable Tourism Roadmap sa tulong ng malawakang konsultasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa.
In order to ensure that we're able to institutionalize government support for Philippine gastronomy. First, the goal is to protect the integrity of our heritage dishes, to ensure that we're able to give government support for the availability and the quality of ingredients, as well as to be as inclusive as possible.
Hindi ito limitado lang sa mga pagkaing sikat na o kilala na. Itatampok din ang iba pang pagkain na hindi pa kilala tulad na lang ng mula sa Mindanao na bago pa ang panahon ng mga Kastila sa bansa ay meron na. Mahalaga ayon sa D O T ang koordinasyon ng pamahalaan at pribadong sektor para palakasin pa ang turismo pagdating sa pagkain.
Not only does it feed the palate, it also supports millions of Filipino families, farmers, suppliers, artisans, and the like. And therefore, it is a mutually beneficial effort to promote Filipino food and also to support many other sectors of Philippine tourism, including agriculture.
Una nang sinabi ng D O T na magandang pagkakataon ng Regional Forum para sa promosyon ng Pilipinas bilang isang gastronomic destination.
These uh, conferences are to support and to diverse and to help uh, local uh, gastronomy challenges to diverse. We are collecting the ideas, we are working with the uh, professionals.
Kaugnay nito, bahagi ng panukala ng U N Tourism ang pagtatayo ng isang educational center dito sa Cebu. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.